Mga ka-Republic, maagang nagbigay ng warning si Justin Brownlee sa nakatakdang pakikipagbakbakan ng Barangay Ginebra kontra Talk 'n Text sa Governor's Cup Finals. Hindi raw ito magiging madali dahil haharap sila sa isang napakahusay na team at pinangungunahan pa ng isang import na dapat daw ay sa N B A pa naglalaro. Walang iba kundi si Rondae Hollis-Jefferson. Noong P B A Season forty-seven edition ng Governor's Cup, tinalo ng Talk 'n Text sa finals ang Ginebra. Napagwagian din noon ni Jefferson ang Best Import Award honor. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, although nakuha ng Ginebra ang panalo sa anim na laro laban sa S M B, ay hindi pa rin naging madali para sa Gin Kings na malakdawan ang Beermen sa semifinal series. Nasubok ang tatag ng mga mag-aalak laban sa tambalan ni na Jun Mar Fajardo at E J Anosike. At dahil nga nanalo ang Gin Kings, kumuda na naman ang mga talangkang Ginebra haters. Hindi matanggap ng mga talangka na nagburakay na ang kanilang mga idolo. Huwag na kayong malungkot o magalit mga haters, dahil marami naman sila sa Boracay. Seryoso tayo mga idol, may inirereklamo si S M B coach Jorge Gallent sa kanilang pagkatalo sa Game six. Nadagdagan daw ng zero point six seconds ang five second shot clock ng Ginebra na nagbigay daw ng dagdag na oras kay Justin Brownlee para maiporma ang three-point shot. May one minute forty-seven seconds na natitira sa fourth quarter. Bakit daw biglang na-reset ang shot clock? Para sa S M B coach, malaking bagay yung point six second para maihulog ni Brownlee sa hukay ang kampanya ng S M B. Para naman kay S M B Assistant Playing Coach na si Chris Ross, nakaapekto sa laro ng S M B yung apat na beses silang nagpalit ng import. Pinakahuli nga si A J Anosike na although nakapagpakita ng magandang performance ang ayon kay Chris Ross, sa kabuuan ay parang natingga ang S M B team sa paghahanap ng mga tamang kombinasyon para raw silang nangangapa. Samantalang ang ibang team daw tulad ng Rain or Shine at Talk 'n Text ay nag-stick sa isang import mula pa sa umpisa. At lalo raw naman ang Barangay Ginebra. Resident import na ng Gin Kings si J B mula pa noong twenty sixteen. Kitang-kita raw sa galawan ng Ginebra, alam na alam daw ng mga ito kung ano ang ginagawa, may direction daw ang mga play.
Sabi naman ng ibang sports analyst na out-coach daw talaga ni Tim Cone si Jorge Gallent. Laging nababanggit na nasweep ng S M B ang Ginebra sa Commissioner's Cup Semifinal Series last season forty-eight. Ngunit sa mga nakaraang series na si Justin Brownlee ang import ng Ginebra, never pang nanalo ang S M B sa mga mag-aalak. Si Tony Bishop ang import ng Gin Kings nang masweep sila ng S M B sa Commissioner's Cup Semifinal Series. Sisimulan sa October twenty-seven ang best of seven final series sa pagitan ng Ginebra at Talk 'n Text. Rematch ito ng Governor's Cup Finals dahil noong season forty-seven ay silang dalawa rin ang nag-agawan sa corona. Nagsaya ang mga Ginebra haters noong season forty-seven dahil natalo ang Ginebra sa finals laban sa Talk 'n Text. Unang pagkakataon iyon na natalo si Justin Brownlee sa finals. Hindi lang ang mga fans ng Tropang Giga ang nagbunyi ng ma-food poison ang Ginebra import. Nagsaya rin ang mga haters na mga fans naman ng mga team na sinagasaan ng Gin Kings sa kabuuan ng conference. At ito ang sinasabi ng mga fans ng Ginebra hanggang ngayon. Kundi dahil sa food poisoning na sinapit ni Justin Brownlee, baka nga raw ang Ginebra pa rin ang nag-champion noong season forty-seven. Anyway, ngayon nga'y nakatakda na naman ang paghaharap sa finals ng dalawang team. Noong season forty-seven, si Jojo Lastimosa ang pansamantalang coach ng T N T. Nagbakasyon naman muna noon si Chot Reyes matapos ang di magandang kampanya niya bilang coach ng Gilas, Pilipinas. Sinuwerte noon si Jojo Lastimosa, beginner's luck, ika nga, dinaig niya ang kanyang dating mentor na si Tim Cone. Nag-slide back sa pagiging team manager si Jojo Lastimosa nang bumalik si Chot Reyes bilang head coach ng T N T. At sa pangatlong conference mula sa kanyang pagbabalik, nasa finals ngayon si Chot Reyes. Haharapin niya sa finals ang dati niyang assistant sa Gilas at ngayon ay head coach ng national team na si Tim Cone. Parehong malaki ang respeto nila sa isa't isa. Samantala, may pagkakataon naman si Justin Brownlee na dagdagan ang kanyang anim na kampyonato dito sa P B A. At pito na nga sana ito kung hindi lang sila tinalo ng T N T noong season forty-seven. Nasa isip ba ng Ginebra import ang pagganti? Malayo daw sa isip niya ang pagganti kay R H J, sabi ng Ginebra import. Alam daw niya kung ano ang kaya nitong gawin para sa kupunan ng Talk 'n Text. Maaari nga raw sabihin ng marami na itatry ng Ginebra na makaganti sa T N T, ngunit sisikapin lang daw nilang maglaro ng maganda bawat laban. Basta nag-e-expect daw sila ng dikdikan at mas mahirap na series. Para sa buong conference, medyo lamang ng bahagya si Justin Brownlee sa scoring. Nag-a-average ang Ginebra import ng twenty-eight point three two P P G, samantalang twenty-eight P P G naman si R H J. Sa rebounds, nag-a-average si J B ng nine point two one. twelve point eight nine naman si Jefferson. five point seven nine assist si J B at six point three nine naman ang import ng T N T.
Isa rin yan sa ating aabangan. Sa pagkakataong ito, bukod sa championship, sino ang tatanghaling best import of the conference? So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood. Shoutout sa iyo, Mensita Cristobal, happy birthday at saka binabati rin niya ang kanyang asawa. Sa iyo rin, shoutout, Carlos Kayanan, shoutout sa iyo, idol. Sa iyo rin, shoutout, Ramil Altura, salamat sa suporta, idol. Sa iyo rin, Carlos Umoso, yes, sana nga magdilang anghel ka, idol. Shoutout din sa iyo, Chimag Pantay, natawa ka. Salamat sa suporta. Sa iyo rin, Merson Kabady Vlog mula dyan sa Oman. Ingat ka lagi dyan, kabayan. At sa iyo rin, Lito Agripa. Shoutout sa iyo, idol. Salamat sa panonood. Sa iyo rin, Borlagatan Donald. Shoutout sa iyo, idol. Maraming salamat, andyan ka ulit. Sa iyo rin, Chubiba Lamaldita. Shoutout sa iyo mula dyan sa Japan. At sa iyo rin, Norman Flores. Shout out sa iyo, idol. At sa iyo, Efren Mendoza Kabayan. Shout out. Salamat sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.